Eto, hindi ko alam kung mag-worry tayo.
Ano ba?
Mukhang nakaka-worry nga rin. Pinamimigay na lang ng mga magsasaka ang ilang aning gulay dahil umano sa oversupply. Sa Dalaguete, Cebu, isang truck ng repolyo ang ipinamimigay ng libre noong Biyernes. Ayon sa trader na bumili ng gulay, wala na raw bumibili ng naturang supply sa mga pamilihan at sa malalayong lugar. Ang Dalaguete na karaniwang umaani ng twenty thousand metrikong tonelada, halos dumoble ang produksyon noong nakaraang buwan. Pero maging sa Marikina, bagsak ang presyo ng gulay. Sa isang tindahan, two hundred pesos kada bag o twenty pesos kada kilo ang benta sa labanos at pechay. Habang ang repolyo ibinagsak pa sa sampung piso kada piraso. Kwento ng tindera, ibinagsak ng anim na magsasaka mula Benguet ang sako-sakong gulay dahil bigo ang mga ito na maibenta ang mga ani nila sa loob ng dalawang araw na biyahe. Nagpaikot-ikot na raw sila sa mga bagsakan sa Metro Manila tulad ng Divisoria, Balintawak, Pasig at Taguig at umabot pa sa Pangasinan at Tarlac. Pero giit ng Department of Agriculture, malabo pang sabihin kung may oversupply sa bansa. Talagang dumami raw ang ani kasabay ng magandang panahon.